Hello guys, and for today's video guys, uh, nagkaroon tayo ng time para makabisit sa aking lupang sinilangan sa province namin sa Bicol. Ayun guys, hindi ko na-expect na meron palang alagang uh, pato dito si mama na merong inakay. So ayun guys, napakasarap dito sa buhay sa probinsya guys. Kahit medyo katamtaman lang yung pamumuhay dito, eh napakasarap kaysa sa Manila. Uh, iba yung ambience dito sa province. Talagang masasabi mo guys na talagang makakapag-relax ka dito. Lalo na sariwa ang simoy ng hangin at saka maganda yung ambience dito sa kapaligiran. Ayun guys, masarap talaga mabuhay dito sa province kahit medyo hindi naman sobrang hirap ng pamumuhay mo, katamtaman lang. Eh mas gusto ko na dito kasi syempre meron ka ditong peace of mind, tahimik, tsaka simple lang yung pamumuhay. Parang naalala ko tuloy nung panahon na bata pa ako. Ganito lang ang buhay namin nun, pero kahit mahirap pero masaya. So yun guys, kung isa ka din sa mga batang nineties at naranasan mo to, sigurado magigets mo yung sinasabi ko o tinutukoy ko. So ayan guys, hanggang dito na lang ang ating video. Maraming salamat sa panonood. Peace out!